What's up guys? Update sa Hottentotta natin na scorpion, isang malagim at masaklap na pangyayari. Itong update natin guys, namatay na siya. Ayan, kita nyo, napaka-crispy niya, napakatigas, parang na-frozen siya ata to. Dalawang beses na to nag-drop ng egg, uh, ng mga babies, kita nyo. Napakasakit naman ng pangyayaring ito. Yan, pumanaw na ang isang Hottentotta sa collection natin. Isang Hottentotta sa Exomatic T V. At ito yung anak niya. Dalawang beses to nag, nag-drop ng mga babies, pero isa lang nabuhay. Nandito siya sa loob guys. Doon kung kita nyo. Pero try nating buksan kung kaya natin. Isang kamay lang gamit natin ngayon. Yung isa naka-hold sa camera natin. Basta yan dyan sa guys, nandyan sa sa loob yan. Ayan siya. Sana lumaki ito. Marami sila pero ito lang yung natira. Pambirang yan. Ganito talaga sa keeping. Yun guys, ano kaya kulang dito? Siguro tubig. Ano sa tingin nyo guys? Comment down below kung ano nangyari dito. At ito yung ano natin, longi. Yun, ito siya, namatay din to last, uh, last. So na-reserve ko siya. Ayan, matigas din. So plano ko i-reserve din tong ano natin, Hottentotta natin, yung mga ganitong ano setup. I-reserve ko siya. Ayan, parang ganyan. Lagay ko siya sa isang cork bark na ganyan. Pambirang yan, napakasayang. Ayun, ganito talaga sa keeping. Diyan lang muna siya. Alright guys, hanggang dito na lang tayo. Please support our channel, Exomatic T V. Malapit na tayo mag five hundred subscriber.